Dear Kuya Allen, lalaki. Oo, lalaki ang kabit ng mister ko. Hindi ko inakala na darating ang araw na magloloko sa akin ang mister ko. Sa loob ng maraming taon ng aming pagsasama, siya na ang pinakamaasahang tao sa buhay ko. Sobrang maalaga, mapagmahal, at responsableng asawa at ama. Wala kaming reklamo ng mga anak ko. Dahil nga, literal na lahat ng gusto namin, ibinibigay niya. Para sa akin, siya na ang ideal husband. Green flag sa lahat ng aspeto. Pero dumating ang araw na parang unti-unting nagbago ang lahat. Nagsimula ang lahat sa maliit na bagay. Hindi na siya madalas makipag-usap. Bihira nang ngumiti. At palaging pagod daw galing trabaho. Lalo na sa kama. Halos hindi na niya ako ginagalaw. Sinisisi ko ang stress at pagod niya. Pero may kutob ako na may ibang dahilan. Ang puso ng babae, kahit hindi sabihin, mararamdaman kung may mali. Hanggang sa isang araw, kinumpirma ng tadhana ang hinala ko. May kabit nga siya. Pero ang mas masakit, lalaki ang kabit ng mister ko.
Isang gabi, ginawan ko ng dahilan ang sarili ko para masundan siya pag-uwi niya galing trabaho. Nakita ko siyang lumabas ng office nila. At sa gulat ko, may lalaking lumapit sa kanya. At tila sobrang, sobrang lapit nila sa isa't isa. Sa isip ko, baka kaibigan niya lang yun. Pero nang makita kong naglalakad sila, nang magkahawak ang braso at sumakay ng taxi ng magkasama, parang bumigat ang dibdib ko. Hindi pa ako tumigil. Sinundan ko pa rin sila. Hanggang sa nakita kong pumasok sila sa isang motel. Doon na parang gumuho ang mundo ko. Inisip ko, baka may meeting lang sila ron. O baka hindi ko lang naiintindihan ang sitwasyon. Pero hindi pa rin maalis ang kaba sa dibdib ko. Sumunod ako at nag-abang sa lobby. Nang makumpirma ko kung anong room sila pumasok, hindi na ako nagdalawang isip. Kinabahan man, lakas loob kong sinundan sila. Nang makarating ako sa pintuan ng kwarto nila, napansin kong hindi nakalock. Pinagpawisan ako ng malamig. Pero dahan-dahan kong binuksan ang pinto. Doon na tumigil ang mundo ko. Ang mister ko, ang lalaking akala ko ay tapat sa akin, ay nakahiga sa kama.
Walang damit. Kasama ang isang lalaki. Hindi lang basta magkaibigan na eksena nila. Literal na nakita ko kung paanong pinapaligaya ng lalaking yun ng mister ko. Pareho silang walang damit. Naglalampungan. At tila wala sa kanilang mundo. Nadidinig ko pa nga ang mga halinghing nila. At nakita kong masaya pa sila sa ginagawa nila. Nanigas ako sa kinakatayuan ko. Ang lakas ng tibok ng puso ko. At ang katawan ko ay parang di na gumagalaw. Nang mapansin nila ako, tumigil sila. Lumingon ang mister ko at nanlaki ang mata. An? Yun lang ang nasabi niya. Pareho silang natulala. Ako naman, hindi ko na alam ang iisipin. Galit, sakit, pagtataksil, kahihiyan. Lahat ng emosyon, sabay-sabay kong naramdaman. Lumabas ako ng kwarto at halos hindi ko alam kung paano ako nakauwi. Simula noon, hindi na ako makatingin sa kanya ng pareho. Hindi dahil sa bakla siya, kundi dahil niloko niya ako. Pinagkatiwalaan ko siya. Minahal ko siya ng buong buo. Pero pinili niyang ipagpalit ang pamilya namin sa isang lihim na relasyon. Wala akong galit sa kasarian ng kabit niya. Ang galit ko ay sa katotohanang kaya niya magsinungaling at saktan kami ng mga anak namin.
Para lang sa isang bagay na hindi niya makuhang aminin sa akin. Kuya Allen, hanggang ngayon, hindi ko alam kung papaano magsimula ulit. Pero isang bagay ang sigurado ako. Hindi ko na kayang ipaglaban ang isang lalaking hindi ako kayang respetuhin. Hanggang dito na lang po ang kwento ko. Maraming salamat.